Mga Hukom, ikadalawampung kabanata. Nang magkagayoy, lumabas ang lahat ng mga anak ni Israel, at ang kapisanan ay nagpisang gaya ng isang tao sa Panginoon sa Mispa, mula sa Dan hanggang sa Beersheba na kalakip ng lupain ng Galaad. At nagsiharap ang mga pinuno ng buong bayan, sa makatuwid bagay ang lahat ng mga lipi ng Israel sa kapulungan ng bayan ng Diyos, na apat na raang libong lalaki na humahawak ng tabak. Nabalitaan nga ng mga anak ni Benjamin na umahon ang mga anak ni Israel sa Mispa. At sinabi ng mga anak ni Israel, "Saysayin ninyo sa amin kung bakit ang kasamaang ito ay nangyari." At ang Levita, ang asawa ng babaeng pinatay, ay sumagot at kanyang sinabi, "Ako'y naparoon sa Gabaa na ukol sa Benjamin, ako at ang aking babae, upang tumigil. At bumangon ang lalaki sa Gabaa laban sa akin, at kinubkob ang bahay sa palibot laban sa akin ng kinagabihan. Ako'y kanilang pinag-akalaang patayin at kanilang dinahas ang aking babae, at siya'y namatay. At aking kinuha ang aking babae at aking pinagputol-putol, at ipinadala ko sa buong lupain ng mana ng Israel, sapagkat sila nagkasala ng kalibugan at ng kaululan sa Israel. Narito, kayo mga anak ni Israel, kayong lahat, ibigay ninyo rito ang inyong payo at pasya." At ang buong bayan ay bumangon parang isang tao na nagsasabi, "Hindi na babalik ang sino man sa amin sa kanyang tolda, niuuwi man ang sino man sa amin sa kanyang bahay. Kundi ngayon, ito ang bagay na aming gagawin sa Gabaa. Magsisiahon kami laban sa kanya na aming pagsasapalaran. At magsisikuha kami ng sampung lalaki sa isang daan, sa lahat ng mga lipi ng Israel, at isang daan sa isang libo, at isang libo sa sampung libo, upang ipagbaon ng pagkain ng bayan, upang kanilang gawin pagparoon nila sa Gabaa ng Benjamin ang ayon sa buong kaululang kanilang ginawa sa Israel." Sa gayon nagpipisa ng lahat ng mga lalaki ng Israel laban sa bayang yaon na nagtibay na magkakapisang parang isang tao. At nagsugo ang mga lipi ng Israel ng mga lalaki sa buong lipi ng Benjamin na sinasabi, "Anong kasamaan ito na nangyari sa gitna ninyo? Ngayon nga ibigay ninyo ang mga lalaki, ang mga hamak na tao na nasa Gabaa, upang aming patayin sila at alisin ang kasamaan sa Israel."
Ngunit hindi dininig ng mga anak ni Benjamin ang tinig ng kanilang mga kapatid na mga anak ni Israel. At nagtisa ng mga anak ni Benjamin sa mga bayang patungo sa Gabaa upang lumabas na makibaka laban sa mga anak ni Israel. At ang mga anak ni Benjamin ay binilang ng araw na iyon sa mga bayan, na dalawamput anim na libong lalaki na humahawak ng tabak, bukod pa ang mga tumatahan sa Gabaa na binilang na pitundaang piling lalaki. Sa kabuuan ng bayang ito ay may pitong daang piling lalaki na kaliwete, na bawat isa ay nakapagpapahilagpos ng pagpapatama ng bato sa isang buhok at hindi sumasala. At binilang mga lalaki sa Israel bukod pa ang sa Benjamin ay apat na raang libong lalaki na humahawak ng tabak. Lahat ng mga ito ay mga lalaki mandidigma. At bumangon ang mga anak ni Israel at nag-iahon sa Bethel upang sumangguni sa Diyos at kanilang sinabi, "Sino ang unang aahon sa amin upang makibaka laban sa mga anak ni Benjamin?" At sinabi ng Panginoon, "Ang Juda ang unang aahon." At nagsibangon ang mga anak ni Israel sa kinaumagahan at humantong laban sa Gabaa. At lumabas ang mga lalaki ng Israel upang makibaka laban sa Benjamin, at humanay ang mga lalaki ng Israel sa Gabaa sa pakikibaka laban sa kanila. At lumabas ang mga anak ni Benjamin sa Gabaa at ibinuwal sa lupa sa mga Israelita sa araw na iyon ay dalawamput dalawang libong lalaki. At ang bayan, ang mga lalaki ng Israel ay nagpakatapang at humanay uli sa pakikibaka sa dakong kanilang hinanayan ng unang araw. At nagsiahon ang mga anak ni Israel at nagsiiyak sa harap ng Panginoon hanggang sa hinahapunan. At sila sumangguni sa Panginoon na sinasabi, "Lalapit ba uli ako upang makibaka laban sa mga anak ni Benjamin na aking kapatid?" At sinabi ng Panginoon, "Umahon ka laban sa kanila." At lumapit uli ang mga anak ni Israel laban sa mga anak ni Benjamin ng ikalawang araw. At lumabas ang sa Benjamin sa Gabaa laban sa kanila ng ikalawang araw, at nabuwal uli sa lupa sa mga anak ni Israel ay labing walong libong lalaki. Lahat ng mga ito ay humahawak ng tabak. Nang magkagayon, nagsiahon ang lahat ng mga anak ni Israel at ang buong bayan at nagsiparoon sa Bethel at nagsiiyak at nagsiupo roon sa harap ng Panginoon at nagsipag-ayuno ng araw na iyon hanggang sa kinahapunan. At sila'y naghandog ng mga handog na susunugin at ng mga handog tungkol sa kapayapaan sa harap ng Panginoon.
At tinanong ng mga anak ni Israel sa Panginoon, sapagkat ang kaban ng tipan ng Diyos ay nandoon ng mga araw na iyon. At si Pineas na anak ni Eleazar na anak ni Aaron ay tumahaya sa harap niyon ng mga araw na iyon, na sinasabi, "Lalabas ba ako uli upang makibaka laban sa mga anak ni Benjamin na aking kapatid o magtitigil ako?" At sinabi ng Panginoon, "Umahon ka sapagkat bukas ay ibibigay ko siya sa iyong kamay." At bumakay ang Israel laban sa Gabaa sa buong palibot. At nagsiahon ang mga anak ni Israel laban sa mga anak ni Benjamin ng ikatlong araw, at humanay laban sa Gabaa gaya ng dati. At ang mga anak ni Benjamin ay nagsilabas laban sa bayan na ipinalayo sa bayan, at kanilang pinasimulang sinaktan at pinatay ang bayan gaya ng dati sa mga lansangan, nang isa'y umahon sa Bethel at ang isa'y sa Gabaa, sa bukid na may tatlumpung lalaki ng Israel. At sinabi ng mga anak ni Benjamin, "Sila'y nangasaktan sa harap natin gaya ng una." Ngunit sinabi ng mga anak ni Israel, "Tayo'y tumakas at palabasin natin sila mula sa bayan hanggang sa mga lansangan." At lahat ng mga lalaki sa Israel ay bumangon sa kanilang dako at nagsihanay sa Baal Tamar. At ang mga bakay ng Israel ay nagsilabas mula sa kanilang dako sa makatuwid bagay mula sa Maare Gabaa. At nagsidating laban sa Gabaa ang sampung libong piling lalaki sa buong Israel at ang pagbabaka ay lumala. Ngunit hindi nila nalaman na ang kasamaan ay malapit na sa kanila. At sinaktan ng Panginoon ang Benjamin sa harap ng Israel, at pinatay ang mga anak ni Israel sa Benjamin ng araw na iyon ay dalawamput limang libo at isang daang lalaki, lahat ng mga ito'y humahawak ng tabak. Sa gayon nakita ng mga anak ni Benjamin na sila'y nasaktan, sapagkat binigyang kaluwagan ng mga lalaki ng Israel ang Benjamin, sapagkat sila'y umaasa sa mga bakay na kanilang inilagay laban sa Gabaa. At nangagmadali ang mga bakay at nagsidaluhong sa Gabaa, at nangagpatuloy ang mga bakay at sinugat ang buong bayan ng talim ng tabak. Nagkaroon nga ng palatandaan ng mga anak ng Israel at ang mga bakay na sila'y gagawa ng alapaap na usok na pauusukin mula sa bayan. At nang ang mga lalaki ng Israel ay nagsipihit mula sa pagbabaka, at pinasimulan sinaktan at pinatay ng Benjamin ang mga lalaki ng Israel na may tatlumpung lalaki, Sapagkat kanilang sinabi, "Walang pagsalang sila nasaktan sa harap natin gaya ng unang pagbabaka." Ngunit nang ang alapaap ay magpasimulang umilanlang mula sa bayan sa isang haliging usok, ang mga Benjaminita ay lumingon sa likuran, at narito, ang apoy ng buong bayan ay napaiilanlang sa langit. At nangagbalik ang mga lalaki ng Israel, at ang mga lalaki ng Benjamin ay nangabalisa sapagkat kanilang nakita na ang kasamaan ay dumating sa kanila. Kaya't kanilang itinalikod ang kanilang likod sa harap ng mga lalaki ng Israel na nangagsitungo sa ilang. Ngunit hinabol silang mainam ng pakikibaka, at yumaong nangagsilabas sa mga bayan ay nagsilipol sa kanila sa gitna ng ilang. Kanilang kinubkob ang mga Benjaminita sa palibot, at kanilang hinabol at kanilang inabutan sa pahingahang dako hanggang sa tapat ng Gabaa, sa dakong sinisikatan ng araw. At nabuwal sa Benjamin ay labing walong libong lalaki. Lahat ng mga ito ay mga lalaking may tapang. At sila nagsiliko at nagsitakas sa dakong ilang sa malaking bato sa Rimmon. At hinabol nila sa mga lansangan ng limang libong lalaki. At hinabol silang mainam hanggang sa Gidom at pumatay sa kanila ng dalawang libong lalaki. Nanupat lahat na nabuwal ng araw na iyon sa Benjamin ay dalawamput limang libong lalaki na humawak ng tabak. Lahat ng mga ito ay mga lalaking may tapang. Ngunit anim na raang lalaki ay nagsiliko at nagsitakas sa dakong ilang sa malaking bato ng Rimmon, at nagsitahan sa malaking bato ng Rimmon na apat na buwan. At binalikan ng mga lalaki ng Israel ang mga anak ni Benjamin at sinugatan nila ng talim ng tabak ang buong bayan, at gayon din ang kawan at yaong lahat na kanilang nasumpungan. Bukod dito yaong lahat ng mga bayan na kanilang nasumpungan ay kanilang sinilaban.